Patuloy na tinututukan ng Marikina LGU ang banta ng baha dahil sa La Nina. Kaugnay nito, may nakaantabay na proactive framework system na binubuo ng iba't ibang mga opisina, kabilang na ang City Environment Management Office. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kasunod ng mga nakaraang matitinding pagbaha na naranasan ng lungsod ng Marikina, patuloy na nakatutok ang lokal na pamahalaan sa pagsiguro na malimitahan ang dalang epekto ng baha, lalo na ngayong nagsimula na ang tag-ulan. Kaugnay nito, ang Marikina LGU ay may nakalatag ng Proactive Framework System. Binubuo ito ng iba't ibang mga opisina kabilang na ang City Environment Management Office na siyang kumikilos araw-araw kung saan kasama na dito ang declogging ng waterways.
Meron kaming tinatawag na yung environmental monitoring ng mga waterways. Tasking talaga nila, araw-araw nilang imo-monitor yung mga estero ng Marikina. Oo, na kung saan dito meron kaming mga nilagay na mga trash trap pa. Trash trap na kung saan para identify na namin, at least pag maano na namin yung mga basura doon, hinahango na namin.
Anya, nakikita na rin nila na may disiplina na rin ang mga mamamayan ng lungsod. Pero nananatiling hamon anya ang mga basura sa estero o creek na nanggagaling sa mga karatig na lugar. Para matugunan ito ay may mga memorandum of agreement sila sa mga karatig lugar para i-monitor at magkaroon ng joint clean-up. At pagdating sa basura sa syudad ay may regulasyon din pagdating sa paggamit ng single-use plastic. Bukod dito, malaking bahagi ng flood prevention ng LGU ang patuloy na dredging sa Marikina River.
Kasi ini-increase namin yung capacity ng Marikina River para alam natin yung tubig ulan na darating na yan, so siya ngayon yung mag-a-absorb. So dahil sa mga experience din namin mga nakaraan, nagkakaroon kami ng malaking, di ba, malakas na buhos ng ulan, talagang walang baha sa Marikina City.
Dito ay may ginagamit na amphibious type na backhoe para tuloy-tuloy ang aktibidad. Kasabay nito, nananatiling handa ang LGU oras sa tumaas ang level ng tubig sa Marikina River. At kung kailanganin ng paglikas, ay handa ng evacuation center sa lungsod. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.